Bebe. <laughs> So yun, what's up mga tol? So, among rides lang tayo, no? So, pag may nadaanan, di patawanin. <laughs> Ngayon ko lang nalaman na masarap palang mag-motovlog. Kasi bukod sa nag-e-enjoy ka, na nakakaikot-ikot ka, nakaka-gala-gala ka, nakakamotor-motor ka, yun. Ngayon ko lang na, ano talaga, nalaman na masarap mag, ano, gantong content. Tsaka hindi siya, ano, hindi siya boring, no? Kasi parang, parang namamasyal ako tapos pinapasyal ko kayo, parang ganon. <laughs> Parang ganon yung ano, ganon yung ano natin, content natin. Yung namamasyal ako, pero pati kayo napapasyal ko, oh, di ba? Kaya ano, shout out sa inyo mga nakakapanood nito. Syempre follow nyo yung page natin mga tol, kasi uh, para ano, para sakaling ma-monetize tayo agad, 'di ba? Mas marami tayong pwedeng ano, abutan ng tulong. Yun kasi yung target ko talaga eh. Ah, uh, makatulong talaga sa iba eh. Yun yung target natin. Hey mga bata, may nakita ba kayong batang maliit? Ganto siya kalaki oh.
Ilan po?
Isa lang. Batang babae, tapos nakahubad siya. Kasi dito-dito lang yun naggagala eh.
Bakit po?
Nawawala kasi. Baka nakita nyo.
Hindi, wala naman kami. Ano na, punta pa lang namin dito.
Ah, ganun ba? Pero papakita ko sa inyo yung picture, baka kilala nyo. Dito, dito lang ba kayo?
Hmm.
Dinrawing ko eh, pero baka mamukha nyo. Bebe yung pangalan niya, Bebe. <laughs> Wala ba kayo nakita ganito yung itsura? Bebe ang pangalan? Wala, wala talaga. Sayang. Kanina pa kasi ako naghahanap dito eh. Okay lang, okay lang. Hi muna kayo sa camera ko. Hi. Hi, shout out. Wala ba kayo sa shout out dyan? Wala, wala, wala. Sige, sige. Salamat, salamat. Salamat. Ayan, salamat. Nakakatuwa talaga yung mga bata dito. To, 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 to.
Hey mga tol, meron ba kayo nakitang batang ganto kalaki? Tas babae. Nakahubad. Wala kayo nakita? Pupogi nyo. Ano ba? F four ba kayo? F four ba kayo?
Mm?
Ha? Ah, pupunta tayo Robinson. Papakita ko sa inyo yung picture ha. Baka kilala nyo ha. Basta mahaba yung buhok, nakasando ha. Hindi kaya jowa mo yon? Ang pangalan niya BEBE, baka namumukhaan nyo.
Sana all.
Dinrawing ko pero baka mamukhaan nyo. BEBE ang pangalan. Wala, hindi nyo nakita? Sayang, sayang. Pero okay lang. O, shoutout mo na. Yon. Bigyan ko kayo sticker pa. Si BEBE, hindi nyo nakita? Sayang. Kanina ko pa hinahanap si BEBE dito eh. Oh. Oh. Yon. Oh, selfie muna tayo. Baka gusto nyo mag-selfie. Selfie, selfie. Selfie. Dito kayo sa likod ko. Kita dapat ha. One, two, three. Let's go. Yon, salamat, salamat. Salamat. Yan. Tapos itag nyo sa akin ha, Aldrin Vlog ha.
Pag nakita po namin si BEBE.
Oo.